Guys, oh, ito yung isang, ito yung isang pinakabata, oh, ayan, oh, bata pa yan, oh.
Kaya yan ang sinibalang namin dito sa tulay.
Ah, tama naman, baby face pa, oh, baby face pa, oh.
Zamboanga White, Zamboanga.
Talaga naman, oh.
Zamboanga White.
Kuha na to, kamo, kak na, kak.
Ano, sa dami na, sa dami ng inanuhan nito, sa, sa dami ng, kumbaga, eh, nilahian ito, pero tingnan mo naman, ikaw.
Nope, nope. Sino ba yung kausap mo?
<laughs> Gandang lahi yan.
Magandang lahi yan.
Zamboanga White.
Zamboanga White, tingnan mo ah, ang buhok, hindi pa talaga patatalo. Oo. Ano?
Ah, ano yan? Ano, ano ba yung tawag doon sa ano, yung parang Henny?
He, ano, heli ba yan?
Ah, Zamboanga White na Henny.
<laughs> Ano ba? Ano ba, ano ba ang mga ginagawa mo sa buhay mo ngayon at parang talagang healthy-healthy ka pa?
Okay, siyempre, number one, mahal mo yung sarili.
Ganon. Ayun eh. Pinakamaganda eh, love yourself.
Kumbaga self-love pa.
Oo. Ay, ano ba? Ano ba yung ano? Wala ka bang maintenance? O ano?
Ala, tama.
Wala pa. Oo. Talagang, tama naman yan ha. Wala. Ito, ito. Itong isa na ito, yan, puro maintenance na yan. Yan. <laughs> Pakita. Ito guys, oh. Ito yung kasama naming driver dito, si Ermitanyo. Ito mo naman, puro puti na ang buhok niyan. Residente yan dito. Pero, tinan mo yung pagkain niya, oh. Fish. Yan. Fish ang kanyang ano yun. Hindi siya, hindi siya mahilig masyado sa karne.
Yung buhay na kami ka.
Oh, buhay lang na karne ang gusto niya. Ayan, oh. Oh, ito mo, wala pang ano yan. Hindi yan nagme-maintenance. Yan mo naman.
Pero hindi na tinitigasan.
Oo. Wala ka pang maintenance, oh.
Wala.
Oh. Tiyan lang talaga yung problema niya, bloated. Dahil lang sa tubig yan.
Ayaw na niya palitin ka.
May sixty-five ka na ba?
Seven.
sixty-seven? Wala nga yan, no? Eh, mas mukhang mas matanda pa yun eh. Oh. Tingnan mo. Oh, sixty-seven yan. Si Boss Mayo ng Floridablanca. Ayan, oh.
Tarlac.
Ah, Tarlac pala. Ayan, oh. Dami pang ano yan, dami pang nagogoyo dito. Ayan, oh. Oh, ito mo, hindi pa iika-ika, oh. Lakas pa, sixty-seven. Ano ba ang sikreto mo, Boss Mayo? At para sa sixty-seven eh, para kang ano, healthy healthy pa.
Walang, uh, huwag mo inabos yung sarili mo unang-una sa pagpuyat.
Oh, hindi ka na nagpupuyat, ano?
Baka ka matutulog ka.
Oh, mga
Malakas makatanda yung puyat ka, yung hindi ka natutulog.
hmm, okay. Tapos ano, hindi ka naman nagba-vitamins o ano?
Hindi, araw-araw isang sentrum.
Ah, may Centrum.
Araw-araw isa. Daily yun, daily.
Okay. Daily.
Yun lang.
Ah, ano, boosting.
From A to C, yung silver.
Oh.
Pero may kinakasama ka pa ngayon?
Ito, may kababayan tayo dito.
Wala.
Oh, wala na.
Pero tatlo sila, pagka tayo umuwi, doon lang, pagka
Ah, pangalan mo nga pala, bro, nakalimutan ko.
Ramil.
nakita ko, wala.
Kamil.
Pamilya mo, no?
Ano to?
Oh, ito mo naman. Yan si,
Sanay ako nag-isa.
Tennis ka rin.
ayan, oh, si Boss Mayo.
Hmm.
Matagal na to dito. Ilang taon na dito?
sixty-seven ang edad, healthy healthy pa.
twenty-five.
Driver sa Hong Kong.
Bata pa, twenty-five years old pa lang.
Talagang hindi pa papapahuli.
twenty-five years old pa lang ako. <laughs>
Ikaw sa natin, pre.
Huwag lang magtatakbuhan.
Quezon.
Quezon saan?
Ang sikreto,
Sariaya.
Wow, talaga naman ay, kababayan.
patulog na maaga.
Oo, oh,
Kumakain ako ay.
basta mga mga Tagalog ah.
Uh, uh,
Ayan, oh.
Gwapo.
Sariaya, Quezon ka pala eh. Ano member ka dito ng ano?
Samahan din namin driver yan, oh.
Na,
Pareho silang tiga-Tarlac.
Ng, ano ba yun?
Ayun.
Yung Quezon, ano ba yun? Calabarzon.
ah, hindi.
Okay.
Quezon yan.
Hindi, Calabarzon.
Basta, ano, pero may bisyo ka pa.
Hindi, pag Calabarzon, iba.
Diba?
Iba yun.
Sila Pogi pa.
Laguna, Rizal, ah,
May bisyo ka pa. Wala ka ng bisyo.
Quezon.
oh, Quezon din, pero mas sakop siya ng Laguna, Batangas.
Mahalin mo yung
Mahalin mo ang sarili mo para mahalin ka rin nung nasa itaas.
Eh di, parati nakikita ko doon sa ano, Victoria, eh, tiga Quezon pala.
tama. Yan.
Ah, okay. So, pero ngayon, naglalaro na ako dito sa taas sa Walnut Lugar.
Abay, panalangin ka ng panalangin na yung sarili mo, hindi mo naman alam iayos.
Doon ka nag-ano.
Dahil bagong ano ko, bagong
May tama ka.
Bawal yung inom, bawal yung puyat, ginagawa mo, eh, hindi magiging
Gusto mo mag-aral ng ano, ano ka na ba?
Hindi naman, ah, marami, marami naman kami, kami mga kasama na
sa'yo si Brother Jerry.
Yes, yo. Thank you, Boss Mayo.
nagtuturo ng tennis. Kung gusto mag, mag, ano, magpapalo, kahit mga babae, kahit ako, open naman sa taas.
Isa kang huwaran. Okay, thanks.
Palo, babae, papaluin.
Oo, paluin.
<laughs>
Baga magle-lesson.
Lesson, may bayad, pre. Magkano?
Ah, pagka-araw, ang booking, ah, mga forty something lang. Kapag gabi, fifty-seven.
fifty-seven, booking lang babayaran.
Ah, pero pagka may grupo ka, halimbawa, may, may kasama ka, pwede naman kayo maghati sa booking, isang oras.
Ay, yung sa trainer, kagaya nung sa inyo.
O sa amin, hati-hati kami. Halimbawa, nag-booking, halimbawa, meron kaming booking, ah, Saturday night, nag-ano kami, na hati-hati kami kung magkano yung, kung ilang oras yung na-booking, halimbawa, apat na oras, ah, ilang kami naglaro, isang player, hati-hati namin yun, kung magkano yun, papalo mo.
Hati-hati, hindi.
Kung dalawa,
Hindi, ibig ko sabihin, kung baguhan lang, tapos gusto mag-aral, eh, may bayad ba?
meron.
Sa'yo?
Pwede, pwede naman na, pwede naman doon sa kasama namin, lalo kay Ray Manguera.
Oh, si Ray. Shout out kay Ray.
Oh, si Ray, oh.
Ray, Ray. Oh, kilala ko yan si ano.
Kay Ray Manguera, kay, kay Lester Esquilona, yan. Pwede magpapalo kayo doon. Pwede naman na kayo na Oo, pwede naman yun.
Oh, mura lang. three hundred yata isang oras to. <laughs>
Pwede naman kayo bibili ng booking para kayo mapaluan na isang oras. Oh, yan.
Ayun. Ah. Oh, so, bu- booking lang doon sa ano.
O, kahit mga taga-konsulado, nagpapapalo dyan sa taas pagka Saturday ng gabi.
Ah, sa Victoria Park, ganun din ba?
Hindi. Oh, meron din doon, pero kalimitan doon, naglalaro lang sila.
Ah, pero nakikita kita doon eh.
Oo, dati, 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 pumunta ako doon.
Uh,
Pero ngayon hindi na ako. Tagal na ako doon naglalaro sa Victoria.
mm, kita mo napaka-healthy mo pa, Brad. No?
Hmm, kaya, forty-seven.
Talagang ano. Ilang taon ka na ba, Brad? Oh, bro, forty-seven, napaka Babad sa ano
Oo. Kailangan na kailangan natin ng ng ano, eh, ng konting, ah, ehersisyo sa katawan para tayo tumagal, eh.
Oo, tama. Oo, ten tennis talagang
Hindi naman tayo pagalingan diyan sa tennis kaya pagalingan tayo ng katawan na hindi natin kailangan diyan ng ano, mahalaga napapawis tayo para lalo tayong tumagal.
Tama, yun, oo. Mm, mm. Tama. Ilang ilang araw ka sa isang linggo, halimbawa may pasok tayong ganito, mga every ano ka naglalaro, ng
Hmm. Saturday ng gabi saka Sunday.
Ah, dalawang araw.
Oo.
Oh, okey.
Yun ang ano.
At least ano, healthy health.
Minsan ina ina pagka Sunday na umpisa ng alas dos o alas tres hanggang alas sais yun ng gabi.
Hmm.
Oo, kaya sunugan ang laban pagka summer, oo.
Sunog talaga ano?
Kaya talagang masusunog pati mukha mo.
Oo, buti walang na buti walang nadadali sa inyo dun.
Oo, wala me meron naman, meron naman kasi pagka alam mo hinihingal ka na, pwede ka namang magpahinga, hindi naman labanan ng patagalan sa init yan, eh.
Bumibigay. Sabagay, oo. Sabagay, oo.
Basta 'pag hindi mo na kaya, pahinga ka, mahirap pilitin natin yung katawan natin mamaya bumagsak tayo.
Tama, oo. So, yung mga kasama nating mga driver na walang ginagawa
Kaya ano Oo, kailangan kailangan natin magpapawis kasi kailangan na ma ma-pump yung ating, ah, puso para mailabas natin yung alak ba sa katawan ba.
Oo, para Tama, hindi lang puro at saka yung mga dinakdakan.
Oo, yun. Hindi puro oo.
<laughs>
Dati talaga mahilig din ako diyan pero kaya nga dati nung hindi pa ako naglalaro ng tennis talagang hinihingal ako.
Oo.
Konting lakad, hingal.
Oh.
Pero ngayon, eh, pahabulin mo ako ng ano, ng bola, ang bilis ko pa rin tumakbo.
Oo, eh, siyempre yung tennis parang iba yan sa basketball, mas intense yata yan, di ba?
Oo. Oo. Sa basketball lang ano lang talaga body contact lang.
Oo, body contact.
Oo. Pero sa tennis talagang utak naman din ang laban mo diyan, utakan kayo.
Eh, pero sa Oh, biruin biruin mo hahabulin mo yung ano sa kabila, di ba?
Oo, saka saka ang tennis kasi maraming palo. Marami siyang
Oo, talaga at saka ano, kailangan talagang medyo malakas ka rin dahil kung papalo ka baka hanggang dun lang yung bola sa tawa sa baka hindi makarating ng net.
Oo, yun. Oo, oo. Saka diskarte din, hindi naman kailangan palakasan ng palo din.
Sabagay, oo.
Kailangan diskarte mo rin kahit mahina ang bola niyan, 'pag binigay mo sa kalaban mo 'yan, 'pag didiskarte ka, hindi rin niya makukuha yun. Kaya kailangan din
Hmm, ayun guys, kaya kailangan tayo mga driver dito, yung walang mga ginagawa, eh, mag-utay-utay na tayo mag-aral, di ba?
Oo. Saka natin maiisip tayo magpapawis kung kailan tayo makakaramdam sa katawan.
Tama, yung kailangan tayo may diabetes na, high blood na, mataas na yung sugar.
Oo. Ah, ayun, yung mga ma mga mahihilig sa putok-batok.
<laughs> Oo, eh, ikaw Brad, wala ka namang ano, wala ka pang
Meron naman, meron naman akong maintenance na rin.
Ah, may maintenance, batang-bata pa, eh.
Meron. Oo, meron ako. Yun yung mga maling nagawa natin nung tayo ano, eh, mga ngayon naniningil, oo.
Oh. Sabagay, tama, oo, tama. Hindi naman natin maiwasan. Yun, pero at least name-maintain mo.
Dati umiinom din dati dati umiinom din ako ng magdamagan, pero ngayon hindi na, hindi na masyado.
Hmm.
Pa pa ano na lang, pakonti-konti na lang. Umiinom pa rin, pero hindi naman yung tulad dati na abutin ka talaga ng umaga, parang wala ng katapusan ba.
Oo. Sabagay lahat naman tayo dumadating sa ganyan, kaya nga lang, Mas maganda yung nangyayari sa atin ngayon.
Ah, oo. Medyo mag-i medyo nagkakaedad ka na, medyo iiwas mo na ng konti.
Ah, oo, lalo na
Hindi naman binabawal ang uminom, ikaw lang magkokontrol sa sarili mo.
kaya, lalo na't ano, marami na rin sa ating umuuwi na nakahiga. Minsan naka-wheelchair, di ba?
Oo, yun. Oo, yun mismo. Mas mahirap naman umuwi tayo ng Pilipinas kung naka-wheelchair tayo. <laughs> Mahirap yun.
<laughs> Ay, ay kung nakahiga.
Eh, kung nakahiga ka, ah, patay, 'ala na.
<laughs>
Gastos pa, problema ng pamilya, problema mo problema pa ng ano, bulsa.
Kaya, kaya, ah, ito eh, ka- ito eh, ginagawa ko para ma-update natin yung mga kasama natin mga kapwa driver, Pilipino, O F W, di ba?
Oo, kahit hindi man lang maglaro ng tennis, yung papawis lang.
Tama, yun ang totoo.
Kasi mahirap naman kasi meron din ang kasi na iba na saka ka lang maisipan mo magpa-check-up kung kailan may naramdaman ka.
Tama. Saka doon ka rin lang mag-exercise, may tama na.
Oo, oo. May tama na, kaya mas mahirap yung gano'n, mas maganda yung naagapan.
Oo. Tama, tama. O, yun, yun guys, yun ang mas magandang ano doon, na payo ni kababayan ko na tiga Quezon.
Para Oo. Kasi da dati kung hindi rin talaga ako naglalaro baka baka bagsak na rin katawan ko.
Ah, ano.
Oo.
Wala, tingnan mo naman guys yung trabaho namin. Oh, oh.
Oo, paupo-upo lang.
Nakaupo.
Eh, siyempre hindi paano hindi ka hahi-high blood din ito lalo nakaupo ka palagi.
Kaya, hindi naman, oo, tama.
Eh, papaano kung hindi ka magpapapawis 'no? Oo.
Kaya nga, ano, kailangan talaga pag-isipan na rin, pag-isipan na rin natin yung mangyayari sa katawan natin na tayo sisingilin sa bandang huli.
Oo. Hindi naman masama ang uminom basta kung ikaw lang magkokontrol sa sarili mo.
Tama, oo. Pero ba naman yung ano,
Hindi ka sabi nga ng doktor, wala namang bawal na pagkain, ikaw magbabawal sa sarili mo.
kaya, eh, kung matakaw ka pa sa dinakdakan at saka sa mga crispy pata.
Ayun. Sa mga papaitan tapos, eh, tapos tuloy inom ng malamig na tubig pa buo na.
Oo. Kaya, oh, yan.
Oo, dati rin naman ako, dati rin naranasan ko rin 'yan, eh.
Hmm.
Mahilig ako kumain ganyan hanggang sa nagka-fatty liver ako.
Oh, dito.
Oo, dito. Kasi nag-bloated yung tiyan ko.
Oh, dito.
Oo, dito rin, oo, kasi kasi baligtad nga, eh, kapag umuwi ako ng Pilipinas hindi ako umiinom.
<laughs> At least, at least dito kayo naabot, mura-mura yung ospital.
Pagdating sa Hong Kong, umiinom ako. Kaya sabi ko, ah kasi siyempre nandito yung tropa o ano, eh, sa Pilipinas kahit sabihin ko
Oh, okay. Mm. So, sobrang tagal mo na naman dito, di talagang yung tropa mong ano, nandito na. Yung tapat na at saka <laughs> maasahan, di ba?
Ah, oo, dito na, eh. Talaga. Umaasahan. Saka yung kuwentuhan andun pa rin yun kahit pabalik-balik lang.
Eh sa, oo, oh, ito yung ano, maganda nga kahit papaano eh, medyo meron ako na kausap dito kung kasama natin driver.
Oo.
Kasi yung iba naman kasi, pag, pag binibidyo ko, Brad, ang talagang tinatarget kong usapan, yung health, yung health ba natin, yung ano, hindi na yung walang katuturan.
Oo. Oo, yun. Oo, oo. Kasi kasi siyempre tayo mga driver, eh, lahat at pagkababa ng amo ng mga boss natin, upo, may telepono.
Hmm.
Siyempre kailangan lang din natin magpapawis minsan kahit Sunday.
Pero, oh, pero mo dose, dose oras tayo nakaupo.
Oo.
O ano, di ba twelve?
Oo. Mm, kaya kaya minsan nga nagsasabi sa'kin yung iba, "Oh, nagagawa mo maglaro, pagod ka na." Eh, sabi ko do'n ako nare-relax, eh.
Tama.
Oo.
At saka pag nasanay ka na sa gano'n, hahanapin na ng katawan mo, di ba?
Oo, hahanapin ng katawan mo, hanapin talaga.
Yung lumabas talaga yung pawis mo, hindi yung ano, di ba?
Lalabas yung pawis mo.
Oo. Eh.
Kaya may mga may kasama nga kami diyan, eh, sixty-seven years old bumalik pa yun, ah.
sixty-seven years old pero bilis tumakbo.
Oh, oh, marami akong nakikita ng
Kahit ako tatalunin ako sa matagalan sa court, eh.
Oh?
Oo, sixty-seven.
May nakita ko diyan kasi na kasama nga niyo na parating maitim na maitim na.
Oo, nabibilad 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 sa araw 'yun.
Dahil nga sa sobrang init, oh. Oh, yun lang ang pangit talaga sa tennis, talagang
Ang laro ng tennis nakakapangit din.
Ah.
<laughs>
<laughs> Talagang na lalabas yung natural mong kulay.
Oo. Pero kung marunong kang marunong kang tumago sa araw, sige huwag ka na maglaro ng sikat ng araw.
Kaya lalabas talaga, maki- makikita mo talaga sila.
Oo.
Pero yung iba sa gabi nag-aano, bumabanat, 'no?
Oo, mi minsan naranasan ko naglaro kami tournament, eh. Didilim ang paningin ko, eh.
Sa sobrang init.
Alas dose, ala una naman ng katanghalian yung maglalaro ka.
Ay, grabe 'no? Eh, napakahirap noon.
Oo.
Oo, tama nga naman.
Talagang mag-star-star yung paningin mo kaya kailangan pahinga ka.
Oo, ma- eh, kahit na papaano, kahit healthy ka bibigay rin, bibigay ka.
Oo. Bibigay ka rin, bibigay ka rin. Kaya kailangan may pahinga din.
Ah.
Hindi naman kailangan natin hindi naman diyan labanan ng, ah, patagalan tayo sa sikat ng araw.
Ah, okey. Tsaka pagalingan.
Oo, pag saka pagalingan basta tayo makapag-exercise lang.
<laughs> Tama, oo, yun, yun.
Mapawisan.
Kaya shoutout sa mga kasamahan natin magte-tennis. Ito si pare, oh.
Oo.
Siya yung isa sa magte-tennis dito. Brad, maraming salamat sa'yo, ah.
Okey, okey.
Okey, thank you.
Okey.